Akala ko didiretso na, may dadaanan pa pala dito sa school ng anak ko. May kukunin. Kaya ito, tamang hintay ako dito. Diba? Kasi maglilinis pa nga ako. Mag-out daw yung guest namin ng eleven. Eh anong oras na? nine. Dada kami doon ten. Makakabalik ako sa bahay eleven. Makapaglinis ako, tanghali na. Kaya wait muna ako dito kay Missus Ayan o. Okay. Ano?
Hindi ba ito buo? Kaya pwede yan.
Let's go.
Yeah.
Tara tayo. N L E X na tayo, no?
Ah, pwede.
Okay. N L E X. Okay. N L E X na.
Two hours later.
Kanina lang, nandyan ako eh. <laughs> Pero ngayon, nandito na ulit ako. Ayan. Nakaalis na yung guest namin. So, syempre, maglilinis naman ako. Pero bago ako maglinis, inayos ko muna itong bintana. Tingnan mo, dumi ng kamay ko. Kasi ano, nasira to. Ayaw masara, hindi naman sinabi nung guest namin na nasira yan. Kaya inayos ko pa. Ayan, tutusin nyo, tingnan nyo. Ayan, hindi masarado kanina yan eh. Ayan, inayos ko pa ito. Ayan, natanggal nga yan. Pero dahan-dahan ko siyang inayos kasi hawak ko lang siya ng ganyan. Eh. Alam mo yun? Baka maya malaglag, may tornilyo kasi sa gilid yan. Ayan, oh. Baka malaglag dun sa swimming pool eh, no? So, syempre, bababa pa ako doon sa tenth floor para kunin. Tapos sisirin ko yung tornilyo na yon o kaya itong hawakan na to. Di ba? Eh, kung may tao din doon, eh di, <laughs> yari, toink. Kaya habang inaayos ko siya, nakasarado siyang ganyan. Pero hindi siya nakasarado kasi kanina eh. Ganyan siya. Oh. Hir- ang hirap niyang, tapos nakaganon pa, ang hirap, alam mo yun, ang hirap niyang tornilyohin dito. Kaya buti na nagawa ko ng maayos. Kaya, sige, lipad! Eteng. Kaya yan, di ba? Ang taas niya, no? <laughs> Ang taas, grabe. Sumasakit yung ano ko. Yung lato-lato ko. <laughs> Kaya ngayon maglilinis na ako at ang nag-rent dito ay puro babae. Mukhang okay naman, maayos naman. Ito yung mga ginamit nilang towel. Siyempre, ako maglalaban yan. Tapos, ito, may kutsyon dito. Hindi ko alam kung okay ba to. Pero mukhang okay naman, natutumba lang. At itong rep.
Oh, ha? Nandiyan pa rin yung isang San Mig Light. Actually, naiwan to ng guest eh. Hindi ko lang inuuwi. Iniiwan ko na lang dyan. Kung gusto mo inumin ng guest. Pero malinis yan. Sealed naman yan. May iniwan silang Coke. Yan. K F C. Pero syempre, hindi ko naman iinumin yan. Hindi naman ako nagsosoft drinks. Kaya ito, okay naman siya. Huhugasan ko lang to ulit para mas malinis. Hinugasan na nila yan, pero hugasan ko pa rin. Yan yung banyo. Okay naman. Wala namang problema dito. Maayos naman, mabuhok lang kasi nga puro babae, di ba? Yung mga babae mahilig maglagas ng buhok yan. Kaya, ang dami niya, no? Hindi ko lang ma-zoom tong mga ano ko eh. Pero madami yan. Di ba? Ba't kaya ganun mga girls, no? Nalalaglag yung ano, buhok nila. Nagsishampoo naman sila. Kaya yan, maglilinis na ulit ako. Pinakita ko lang ulit to. Okay naman. Alam niyo naman ang trabaho ko. Delivery, linis. Ito nga pala, negosyo namin to ni Missus eh. Kinuha namin tong condo para ipa-Airbnb. Kaya, actually may mga naiiwan pa yung mga guest dito eh. Tinatabi ko lang. Ayan oh. Hindi ko tinatapon yan. Sayang kasi, di ba? Gaya nito, suka. Di ba? Imbis na magamit ng susunod na guest, di ba? Ito. Di ba? Kahit ang hirap suyuin nito, iniiwan ko siya dito. Sobrang nakakainis eh. Kahit suyuin mo na, di ba? <laughs> Sinuyo mo na. Ewan ko ba? Tapos ito, madami yan, oh. May paminta, may ano. Siyempre, pupunasan ko yan. May langis-langis pa yung... Kaya yun, iniiwan ko siya dito. Pero meron din naman ako dito ngayon, oh. Asin, tsaka paminta. Kaya, simula na ako. Tinur ko lang kayo. Para alam nyo. Kung mag-Airbnb kayo, P M lang kayo dito. Mag-comment lang kayo kung saan lugar to. Pero along Q C lang to. Malapit sa Camp Crame. Ayan. Ayan yung Camp Crame. Papunta doon, S M Mega Mall. Papunta dito, S M North Cubao. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, ayan yung view nyo rito. Diba? Pag nalulungkot ka, silip ka lang dyan. Eh. Tapos shoot ka na dyan. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Kaya maglilinis muna ako. Okay? Linis muna.
Three hours later.
Okay. Tapos na ako. Ayan o.
Gaya ng dati, tapos na. Ang ganda ng panahon, no? Tingnan nyo. Hmm? Madumi lang yung ano ko eh. Yung dumi ng bintana ko sa labas. Ayan, no? Pero malinis dito sa loob yan. Pero yun nga sabi ko, ang ganda ng panahon, no? So, ang traffic ngayon, yan, kung makikita nyo, papunta naman dito. Kanina papunta dun sa south eh. Ngayon, pa-north naman. Pa-north. <laughs> Kaya, yan ang traffic ngayon. So, ang uwi ko, pa-north. Pero ang ganda talaga ng panahon, no? No, di ba? Ang ganda. Kaya uwi na ako. <clears throat> Tapos na ang aking trabaho dito. Mag-i-spray na lang ako ng mga kung ano-ano, Baygon. Kasi dadaan pa ako ng ano, S M. May bibili na ako C D na laro. Eh, hinintay ko ito magmura eh. Eh, nag-sale ngayon. Sana may maabutan pa ako. Ano to eh, Ghost of Tsushima. Di ko alam kung ano yun eh. Pero maganda yun. Sa P S five. Eh, sale ngayon. Ang laki ng sinale. Hindi ko siya binibili ng ano kasi mahal eh. Mahal pag bagong labas eh. Kaya ngayon, pupunta ako doon. Sana may maabutan pa akong isa. Kahit isa lang, di ba? Parang gustong-gusto ko yung laro na yun eh. Siyempre, kahit medyo oldies na tayo, may konting kurot pa din ng pagkabata. No? Pero ito, uwi ko to eh. Wala akong sasakyan, hindi pwede sa motor eh. Iuwi ko na yan. Kaya pumunta muna ako ng S M, spray-spray dito ng mga Baygon, ng mga antibacterial. Diba? Bago tayo umuwi.
A few moments later.
Sana may maabutan ako C D. Pag wala, iyak. Pabili na lang ako i-gem sa ano, S M Caloocan. Doon ako papabili. Sana meron ako maabutan dito. <laughs> Nakita ko na siya. Ayun siya. Sana may promo. May promo pero sana may C D. Boss, meron ba kayong promo ng ano?
Two four nine five.
Yung Ghost of Tsushima?
Wala na stock, sir.
Wala na. Kailan po mag-aaraw?
Wala akong delivery yun, sir. Eh. Naging delivery pero walang dala.
Ah, walang dala. Sa lahat ba ng data blitz ganun?
Hindi ko sure, sir, sir. Hindi, hindi namin na-check stock sa ibang branch, sir.
Ah, sige. Sige po, salamat po. Di ba yun nakakainis eh, pag sale eh. Kasi nga, di ba, hindi lang naman ako yung naghahanap ng sale lahat. Ang dami. Malas. Saka may Toys R Us dito. Hanap ulit.
Ang daming tao. <laughs> Ang dami nila dun. Mga namamasyal. Parang wala nang pasok ah. No, ang daming bata eh. Sabi ng anak ko, dun daw ako sa gameXtereme. Kaya babalik ako dun. Kasi pumunta ako dito, iba pala yung napuntahan ko dito. Hindi pala Toys R Us. Toy Kingdom pala, visit na yan. Bubo. <laughs> Kaya doon ako balik ako doon. Sa gameXtereme daw ako pumunta. Kaya doon ako pupunta ngayon. Sa gameXtereme. Ulit-ulit po, taragis na.
A few moments later.
Ayan. gameXtereme. So, tatanong ko kung merong promo. Meron po kayong ano, promo ng Ghost of Tsushima. Out of stock na po. Mahal. Sige po, salamat.
Wala na! Pinakyaw, di ba? Wala na nga!
Baka meron pa. Sige po. Salamat. Pinakyaw, grabe naman. <laughs> Sige po, salamat. Ah. <laughs> So, wala. Kaya uwi na lang ako. Diba? Kamalas-malasan nga naman. Kung kailan may promo, tsaka naman naubusan. Diba? Uwi na lang ako. Uwi na lang ako. Sana meron sa S M Grand kay Jem.